Nakumpleto na ang bagong production building ng Murata Manufacturing Co. Ltd. Sa Pilipinas. Isang malaking hakbang na nagpapakita ng patuloy na tiwala ng mga dayuhang mamumuhunan sa ating manufacturing sector. Ang Murata, isang kilalang kumpanyang Hapon na gumagawa ng mga electronic components tulad ng sensors at capacitors, ay nagpalawak ng kanilang operasyon sa bansa upang matugunan ang lumalaking demand para sa high-tech devices sa buong mundo. Matatagpuan ang bagong planta sa loob ng First Philippine Industrial Park sa Batangas at inaasahang magbibigay ito ng daan-daang bagong trabaho sa mga Pilipino, mula sa production operators hanggang sa mga engineer at quality specialists. Ayon sa pamunuan ng Murata, napili ang Pilipinas dahil sa magaling na workforce, strategic na lokasyon, at matatag na suporta ng gobyerno sa industriya ng electronics. Malugod namang tinanggap ng Department of Trade and Industry, DTI, ang balita at sinabing ito ay patunay na nananatiling matibay ang tiwala ng mga foreign investors sa kakayahan ng mga Pilipino. Sa kabuuan, ang pagbubukas ng bagong planta ng Murata ay hindi lamang dagdag sa trabaho at kita, kundi simbolo rin ng lumalakas na kumpiyansa ng pandaigdigang merkado sa industriyang Pilipino, isang hakbang patungo sa mas makabagong at maunlad na ekonomiya. Bukod dito, sinabi ng kumpanya na magpapatupad sila ng environment-friendly technologies sa bagong planta gamit ang renewable energy at waste reduction systems bilang bahagi ng kanilang pangako sa sustainable manufacturing. Sa kabuuan, ang pagbubukas ng bagong planta ng Murata ay hindi lamang dagdag sa trabaho at kita, kundi simbolo rin ng lumalakas na kumpiyansa ng pandaigdigang merkado sa industriyang Pilipino, isang hakbang patungo sa mas makabagong at maunlad na ekonomiya.